Sa mga email na matagal na, ito ay isa sa nagiging dahilan kaya napupuno ang storage ng ating mga cellphone at nagiging sanhi ng pagbagal nito. Kaya kung gusto ninyo mabawasan ang storage at sa pagbagal ng ating mga cellphone, you can watch this video, pero walang pilitan ito ha palangga. Now first punta tayo sa email, then click ito. And click profile. Now, tap natin ang storage. At makikita na natin ang kumokonsumo sa storage natin ay Gmail, Google Photos, and Google Drive. And also ang aking WhatsApp ito ay nakonsumo din. Now para mag-clean up, click na natin ang clean up space. And now makikita natin sa emails in trash na consume itong device ng twelve M B. Large photos and videos is one gigabyte. Large files thirty-eight M B. Email with large attachment twenty-two M B. At sa mga square na makikita natin, click ang mga iyan sa gusto natin na i-delete to give some space for this device. Now to give some space for this device, click iyang emails in trash. Click ang square na iyan, and permanently delete. Ganun lang iyan kasimple. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang video na ito, pwede mo i-share para makatulong din sa iba.